So guys, meron tayong babasahing performance task ng aking anak. At ito ay sulat sa kanyang mga magulang. Dear Nanay at Tatay, salamat po sa lahat ng sakripisyo nyo para sa amin ni Gabi. Salamat rin po sa paggabay, pagsuporta at pagtama sa mga maling bagay na nagagawa ko. Salamat sa pagmamahal at pag-aalaga ninyo sa amin ni Gab. Ever since pinanganak ka. Oh. Salamat po sa pagpapatawad sa akin. Sorry po sa mga ginagawa kong mali. Sorry po kung hindi po ako nagsusorry. Okay, sorry po pero kung hindi po ako nagsusorry. At sorry po dahil di ko na po kayo nayayakap. Oh, <laughs> umiiyak siya. Mahal ko po kayo. Nino. Ni nanay at tatay. Nagmamahal, Ate Dani. Alright. Ang challenge daw pala rito, iiyak yung mga.
No, no, no.
Okay.